Panahon na ng pagbabago.
Pinangunahan ni Vice Governor Doc Anthony Umali ang tradisyonal na pagtataas ng watawat ng Pilipinas sa pagdiriwang ng ikasandaan at dalawamput anim na taong kasarinlan ng Pilipinas na ginanap sa harapan ng Old Capitol Compound, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Nakiisa sa nasabing palatuntunan ang mga kawani ng Provincial Government, Department of Education, Philippine National Police, Boy Scout and Girl Scout of the Philippines at iba pang mga ahensya ng gobyerno. Bahagi ng pagdiriwang ay ang pagbabahagi ng kasaysayan ng watawat ng Pilipinas, pag-awit ng ‘Ako ay Pilipino’ habang hawak ng mga Boy Scout ang lumang watawat, pagbigkas ng tulang “Ang Aking Bandila” at seremonya ng pagsunog at paglibing ng lumang bandila ng Pilipinas. Ang tradisyong ito ay nasasaad sa Saligang Batas sa Section fourteen of Republic Act Number eight four nine one o ang Flag Heraldic Code of the Philippines. Sinasabing ang mga lumang watawat ay hindi dapat itapon lamang sa basurahan o gawing basahan. Ayon sa batas na nagsimulang ipatupad noong nineteen ninety-eight, sa halip ay mataimtim itong sinusunog at ililibing para maiwasang magamit sa mga maling paraan. Sa huli, nagpahayag naman ng mensahe ang Vice Gobernador kaugnay sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan ng Bansa.
Ang pagdiriwang po natin ang isandaan at dalawamput anim na anibersaryo ng ating kasarinlan ng bansang Pilipinas. Ah, lagi po nating uh, alalahanin ang sakripisyo ng ating mga ninunong Pilipino na naging bayani para sa atin, uh, para makamtan natin ang kalayaan na hanggang sa ngayon ay ating pong natatamasa ang kalayaang yan. Uh, ating pong ipamalas na sana tayo mga kapwa Pilipino ay nagtutulungan, imbis na magkasiraan at uh, abusuhin natin ang kapangyarihan natin uh, sa ating kapwa Pilipino, kundi mahalin natin ang bawat isa para sa ikauunlad at magandang kapayapaan ng ating bansang Pilipinas.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.
Panahon na.